Good morning, Philippines, and good morning, world. Ayan, kumusta kayo sa kanya-kanya yung mga pamamahay dyan? Lalo na sa panahon ng pandemya. So ngayon ay pasensya sa matagal na hindi ako nakapag-upload. Kasi nga po ay busy sa gawain at mga bagay-bagay na ginawa ko talaga. At almost 2 weeks na hindi ako nakapag-upload. Pasensya no sa mga masugid ko mga subscribers. At ayan, binabati ko yung mga viewers ko na tagapanood ko talaga na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ngayong araw mga kaluds, andito ako ngayon sa itaas ng bahagi ng Himugaan River. Hindi mo na makikita dito yung ilog kasi nga mataas na ito. At ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo yung isang puno na bumaba o kaya ay nagkaroon ng soil erosion ng dahil sa malakas na ulan na dulot ng bagyo na dumaan. Kaya mga kahabis, tara, ipapakita ko sa inyo ito. Yung daanan na ito, nakaraan maputik ito dito. Pero ngayon sa project ng gobyerno natin, yung road train na tinawag nga nila doon sa mga project na tinalaga nila sa DPWH. Kaya naging road ito. Ayan, maganda ito mga kaludi, oh. Maganda talaga at ang tanawin dito maganda. Kaya lang merong medyo hindi magandang nangyari. Ayan, mga puno na yan, oh. Binawasan nila yung mga lupa. Ayan, nakikita niyo yung mga ugat na yan sa pamamagitan ng backhoe. Ayan, hinukay ng backhoe yan. Kaya, ayan, nakikita yung mga ugat ng mga puno. At ang masaklap ay ito yung puno na ito bumaba. Nagkaroon talaga ng soil erosion dahil nga doon sa nabanggit ko kanina sa malakas na ulan. At ito mga kahabis, kung titingnan natin, hindi ito safety. Pag tingnan mo, yan yung puno na yan. Yan simula sa taas na yan, kita nyo yung taas na yan, oh. Ayan, oh. Galing yan dyan sa taas ng puno na yan, tapos bumaba, ayan.
<laughs> No, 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 no.
So, delikado talaga. Meron pang isa, oh. Ayan, oh. Nakaamba na rin yung ugat. Pag naka-timing, hindi naman natin hinihingi. Maya-maya, eh, mabagsakan yung mga dumaan dito. Kaya, kumbaga, Hindi talaga naging concrete, no? Hindi talaga naging concrete yung gawa ng mga construction worker dito. So, malaking agam-agam na naman ito. Ayan nga, oh, merong bumagsak talaga yung lupa kung nakita niyo mga kaluds. Bumagsak talaga. Ayan yung mga bato na yan, oh, sa gilid. Sa gilid. Good morning. Ayan, oh, ayan, oh. Tingnan niyo mga kaluds, oh. May dumaan pa mga sasakyan. Ayan mga kaluds, oh, tingnan mo. Tingnan nyo yan, oh. Galing yun dyan sa taas, oh. Yung bato na yan. Ayan, bumaba. Kasi nga nagkaroon ng erosion, soil erosion. Hindi kasi, yung lupa kasi pag hindi elevated, at talagang parang naka-flat lang talaga yung surface niya. Pag nagkaroon ng malakas na ulan, talagang bubulusok yan. Kaya yung nangyari, oh. Ayan, oh, nakikita nyo. So, delikado yan mga kalods. Dapat sana ginawa nila ng firewall ito. Yung gilid ng bundok na ito na pinuhukayan ng backhoe. Kaya hindi talaga safety kung titignan natin. Kalagayan ng mga dumadaan dito. Eh, maya-maya pag meron namang isang puno na lumambot yung lupa, na mababaklas yung ugat doon, at may tendency na magkaroon ng delikado yung buhay ng mga dumadaan dito talaga mga kahabis. Sa bandang gilid dito, ayan, mayroong mga barrier, oh. Maganda dito sa bandang gilid na ito. Pag umakyat ka dito, kanan, no? Andito sa kanan makikita mo talaga. So makita natin yung safety ng mga dumadaan sa kanang bahagi kasi meron sila nakikitang guide. Ayan. Pag dito sa kabila na ito, good morning. Ayan, pag dito sa bahaging ito, sa kaliwa, ayan, hindi safety kasi malalaki yung puno talaga. May tendency babagsak ito. Ayan, oh. Babagsak talaga. Meron naman isang portion, ayan, susumin natin mga kaluds. Ayan, oh, meron naman isang portion na talagang bibigay rin ito eh. Bibigay rin talaga ito. Lalo na pag patuloy talaga yung ulan. Ayan, may mga puno pa talaga malalaki yan, oh. Delikado yan mga kalods. Kaya pag dumaan ako dito, panay yung ano ko, panay yung tingin-tingin ko sa bandang ito.
Hindi naman natin hinihingi yung posibleng mangyari, pero kailangan pagtuunan nila ito ng pansin. Ginawa ko itong documentation na ito nang sa ganun baka mamaya na-upload ko ito sa YouTube at mayroong makakita na mga taga rito din sa Sagay, eh, mapaabot itong concern na ito. So hindi ito biro. Hindi ito biro pag sa oras na mabagsakan ka ng puno, nako. Parang maaga kang kakanta ng Joy to the World neto. Tanawin talaga dito mga kaluds. Tahimik, malamig ang hangin, sariwa. Kasi maraming puno na sumasalag na mga pollution. Yan sa hangin. Safety talaga. Pero yung pag ganito yung mga nangyayari yan, mga ugat na yan, you know, nakuha na ano yan, nahukayan ng ano yan, ng backhoe, ayan. Kaya hindi safety pag tiningnan talaga mga kaluds. Kaya isang suggestion ko sa mga construction worker na sana eh maganda na ano naman, malaki-laki naman yung budget ng gobyerno na binibigay, no, sa DPWH. Sana iko-concrete naman, concrete naman yung gawa. Kasi para naman din sa safety ng mga tao na dumadaan dito. Hindi naman sa baga nangingialam ako. Eh lahat tayo eh dumadaan dito. Concern, no? Isang concern din talaga mga kaluds. Ayan, oh, tingnan niyo mga kaluds, oh. Yan, oh, yung mga ugat na yun talaga nakausli, oh. Ayan. Hanggang bumaba na talaga yung malaking puno na ito. So pag nabagsakan ka niyan, yun nga na sinasabi ko, hindi lang Joy to the World lang talaga yung masasabi mo. Baka kakanta ka pa ulit ng Paalam na Aking Mahal, no? Paalam na aking mahal. <laughs> Hindi, biro lang. Biro lang yan mga kaluds. Kaya siguro hindi naman tayo tatagal mga kaluds. Ayan, salamat sa panonood ng aking channel. At naway suportahan nyo rin yung video, no, na aking pinakita sa inyo. Kasi nga hindi talaga ito safety pag tiningnan. Titingnan natin sa ilalim na bahagi nito, oh. Ayan, oh. Mga bato na yan, mga kaluds, oh. Pag natamaan ka niyan, naku, hindi biro talaga. Yun yung mga lupa talaga, yun. Kumulaps, nag-collapse talaga mga kaluds. Kasi nga, yung mga ugat hindi na talaga able sa paghawak ng lupa. Hindi talaga sila able. Kaya ang nangyari, nagkaroon talaga ng soil erosion. Yan. Magandang tanawin na ito mga kaluds. Mamaya ipapakita ko sa iyo sa ano niyan, sa ibaba nito banda, dyan sa likuan na yan. Yun, oh.
No, ayan oh, bumaba yung mga bato talaga mga kahabis. Ayan. Sa kilid, no? Sa paanan ito ng pinaghukayan ng ano, pinaghukayan ng bako. Ayan, lalaki ng bato. Dito matatawag natin yung safety kasi mayroong kanal. Yan. So may kanal talaga dito. Pero mahirap pa rin kay ang bato hindi talaga yan pag mahulog yan, naku, hindi ka kikilalanin yan. <laughs> Ayan, bababa ako mga kalods, papakita ko sa inyo yung view ng ibang sa ibabang banda na ito. Banda na ito. At nandito na ako sa ibabang bahagi ng bundok mga kalods. Ayun, bilis lang no. Tara, ipapakita ko sa inyo yung bahagi na ito mga kalods. Ayun o, nandito na ako mga kalods oh. Ito yung dugtong ng pinuntahan ko ngayon-ngayon lang. So ang ganda ng view mga kalods at ang sariwa ng hangin. So ayun yung ilog mga kalods oh, sa ibaba. Ayan, zoom in natin. Ayan. Ito, yan yung ilog ng Himugaan. Naka-ongoing construction talaga yan ngayon kung nakikita nyo yung mga pinaghilukayan nila yan sa gilid-gilid na yan, gilid ng tulay na yan. So yan yung ilog. Ayan, so ang ganda ng view mga kalods oh. Tahimik talaga. Malayo sa ingay. Maliban lang sa mga dumadaan na mga sasakyan mga kalods. Ayan. Ayan mga kalods. At hanggang dito na lang ulit tayo mga kahabis. Salamat sa panonood ng aking video. At sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang channel ko. Mag-like kayo at maaari din kayo mag-comment at mag-subscribe kayo mga kalods kung gusto niyo mag-subscribe at mapanood ang mga video sa susunod mga kalods. Hanggang dito na lang ulit tayo mga kahabis at buong mundo. Ito po yung Neil's Place Channel at magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye.